Drone. Wow!
Artlist dot I O.
Yes, good morning mga idol. Musta na? Unta, okay ra ka? Ay lang pagdali sa imong pangandoy mga idol. Maabot ra na sama sa pag-abot niya sa imong kinabuhi. For today's video mga idol, adto ta karon sa uh, Barangay Lampitak, Sitio Kolon Datal sa may Kolon Cafe Eco Park Adventure. Atong adtoon kay kita na ko sa mga reels nila. Shout out kay Idol J Ventures. Na nakita na ko yung reels. Mao to naka-idea ko nga nana day laganan sa Kolon Datal. Ta, tara mga idol. Yo mga idol, good morning, good morning. Ako si Red, ang inyong pobreng motovlogger. For today's video mga idol, adventure sa ta.
Artlist dot I O.
Tara, uban ko, ug mao ni akong istorya. Itong area nga akong giintruhan gaina is mao to ang Barangay Pula Bato. So karon nata sa Barangay Liberty, burit pula mga idol no. Kani nga dalan gikan sa Tampakan padulong sa Pula Bato is simentado na.
Music licensing reimagined.
Hopefully soon ang Barangay Danlag na pod. Shout out sa atong pinalanggang Mayor Junjun Escobillo. Mabuhay ka, Mayor. Ug isa pod sa gipangandoy sa katawhan, especially sa mga tawo nga gaagi aning gamay nga tulay diri sa Barangay Liberty na unta maotro na aron safety ang tanan, labi na sa baha-baha. Ug karon mga idol nata sa crossing Lambayong, going ta karon sa Barangay Lampitak.
Artlist dot I O.
Uy, chicks, magandang dilag.
Puso ko'y
Yes mga idol, dali ra siya tultulon kay naagay nakaplastar nga mga signage sa kilid sa dalan.
Music licensing reimagined.
Best choice jud kayo ni ang lugar atong adtuan mga idol. Mapasulo man ka, or uban imong uyab, imong pamilya, imong barkada, or maskin imong katrabaho. Perfect pang unwind mga idol. Ayun mga idol, welcome to Barangay Lampitak na.
Artlist dot I O.
Duol-duol na ta sa atong destinasyon.
Kanilang landmark.
So diri mga idol, dili pa siya totally simentado ang dalan.
Music licensing reimagined.
Sa mga gaplano moadto, friendly reminder lang. Dapat kondisyon ng inyong mga motor or four wheels. Ug siyempre, pati ang driver, punal chuy. Iyaw kabalaka mga idol kay ang ilang dalan diri maintenado. Shoutout sa mga barangay opisyal nga nagkugi para lang ma-maintain ang ilang dalan. Alright mga idol, naa na kita sa Sitio Kolon Datal, Barangay Lampitak. Ug mao ni ang ilang last nga signage aron timailan nga duol-duol na ta sa Kolon Cafe.
Music licensing reimagined.
Tama ang atong natuan.
Okay, mao na ni akong ginaingon mga idol, ang tungason nga dalan. Isa lang ni katungason pero doble ingat gyud ta aron safety ta makaabot sa destinasyon o ma-enjoy nato ang view sa Kolon Cafe. Worry no more mga idol, isa lang ni katungason after ani. Bulaga! Naa na ka sa New Zealand.
Artlist dot I O.
Ayaw kabalaka mga idol kung wala kay passport, kay naa ra ka sa Pilipinas. Sa Sitio Kolon Datal, Barangay Lampitak, Tampakan, South Cotabato. Sa pa imong ginahulat mga idol, ay nasige paminaw sa akong voice over.
Murag mo naman to siguro.
Tara na! Welcome to New Zealand of Tampakan, Kolon Cafe.
Music licensing reimagined.
Intro pa lang diri mga idol, satisfy na kayo.
Ano na to? Mala.
Kulundatal,
Dili, mala.
New Zealand.
Welcome to New Zealand!
New Zealand ng Tampakan.
Welcome. Welcome to New Zealand of Tampakan.
Alright mga idol, naa na ta. Abot na ta sa destinasyon nato sa Kolon Cafe.
Artlist dot I O.
Unang pagbisita nato ani nga area. Hopefully sunod bisita nato diri mga idol, daghan-daghan na ta.
Oo, ano diri?
Ug hinaot pa nga apil na ka. What a beautiful place mga idol. Perfect kaayo. Di ka magmahay sa imong pagsaka diri. Ug makita po nato diri mga idol no, kung unsa kalapad ang ilang parking area.
Music licensing reimagined.
Di ka maglibog ug asa ka mo plastar. Maskin four wheels pa na imong dala mga idol.
Pila ta guys kay magbayad ta. Ang entrance.
Ilang entrance, ma'am? Ilang entrance?
twenty lang, sir.
twenty. Eh, barato.
Logbook.
Kabati ka mga idol. First time in my history nga maka-entrance og twenty pesos sa ingani kanindot nga laaganan. Idungag pa mga idol ang mga gwapa nila nga tigbantay.
Artlist dot I O.
Pwede nyo, ibilin lang. Pwede nyo ibilin diri, sir.
Okra.
Ay abaw, Ilongga gali si ma'am, basta Ilongga, gwapa.
Pwede dalo na ma'am.
Pwede. Pwede ba? Abi na mo walay kuan kay para wal para hindi ka ka
Pwede kayo eh, kung dalon.
Yun mga idol, bayad na ta.
Music licensing reimagined.
So, tara.
twenty.
Yes mga idol, natakaroon rin sa Kolon Cafe. Ah, sa may sit, ah, sitio Kolon Datal, Barangay Lampitak. Diri lang ni sa Tampakan. Bagong tourist spot sa Tampakan area. Tara mga idol, lago na to. Gwapo kayo ano? Kita no mga idol oh. From New Zealand. Palupara na tong drone.
Artlist dot I O.
<laughs> Kaya makita, kita ang New Zealand Tampakan. Pero makita. Tara. Pwede makaadto dito. Pwede makaadto dito. Hmm. No entry oh. No entry. <laughs>
Music licensing reimagined.
Dire ra ko taman. Hindi, no entry diri lang. Hindi makasabaan ta.
Artlist dot I O.
Kaya mga idol, kita daw na mga idol. Lapad kay lang area. Kung magdugay-dugay na ni, nindot na kayo ni.
Music licensing reimagined.
Pag paminaw na ko, bago pa ni sugod nila eh. Unang di pa kayo develop ang area. Pero magdugay mga idol, mao ni pinakasikat nga laganan sa Tampakan. Karon pa lang gani, oh, intro pa lang oh, kita na mo, lapad kayo. Tapos ang view nila, napalibutag bukid. Ano ito, bukid. Ito pa. Ah, puro mga bukid. Gwapo diri mga idol, ulan-ulan, yan ay mga pags ba kay bugnaw. Pa, puro yun diri.
Artlist dot I O.
Ay, nasa yung mga kantin dito mga idol, oh. Kung gutomon mo, murag dito ilang kantin nga area. Pwede ka makapuhiway dito.
Music licensing reimagined.
Kaon, merinda.
Sa mga idol dito ta mga idol kay murag dito ang mga motor. Kita naman ang motor, murag mega trail dito.
Artlist dot I O.
Dito giheld mga idol tong dating uh, last nila nga event sa trail sa mga motor. Murag mao ning area.
Music licensing
<laughs>
So, yeah.
reimagined.
Wala gyud ng area dere. Lain na siguro no kay namay kural.
Sila na dalan dito siguro okay mo na among ginagian dati. Gwapo ni diri mga idol kay wala mo sila yung mga kahoy, tanan nila mga artificial nga landunganan.
Sa artificial na landunganan.
Para mga kubo-kubo nga murag ginang murag siya ginang uhong ba.
Artlist dot I O.
Mga style ba style. Ha. Kapoy.
Lapad mo.
<laughs> Lapad yung kay area mga idol. Pila pa lang ka tikang wala hangat na. Hindi tayo kaya. Oh, kuya eh.
Music licensing reimagined.
Yes, welcome to New Zealand, Tampakan. Hello mga idol.
Welcome to New Zealand of Tampakan. Ay, mga kong mic.
Sabay na ako karon.
Sige.
Sabay na ako karon si Maricons. Among gisurvey ang area. Sa'yo mo masulti?
Amazing.
Amazing.
Nakaadto na gyud ko sa New Zealand.
Balag di tagagawas <laughs> sa Pilipinas.
Mao daw ni ang New Zealand sa Tampakan, so wala gid namo siya gipalampas, amo gid siyang
Basta natas sulod.
Music licensing
giadtuan. Ingani
Shout out
reimagined.
day ang nawong sa New Zealand.
sila Bronze.
Ha? Shout out ila Bruce Miller og ila Richard Mark, ila Nino, ila Shelo, ila Mark Linen. Ah, si Rose Ventures. <laughs> Og si Doming C.
Tuming si, ug si, ug si Ethan.
Doming C. Laag na diri sunod.
Kamu dre oh. Nindot kay area oh. Hmm?
Artlist dot I O.
Ano mo nang sa likod? Ano sa likod oh, New Zealand kayo.
Music licensing reimagined.
Gwapo siya adtuan kay napalibutan siya bukid ba. Oh, tanan tanan palibot. Natunga gid siya, natunga.
O, di ba?
Credit sa lang daan sa amo ang pangayuan og aerial shots ani nga area <laughs> kay wala mi drone.
Para naman mong drone.
<laughs>
Wow! Wala na yung battery among drone, sorry, sorry, wala yung battery. Di na, wala pa ron. Kurog kayo akong kamot.
Sa sila'y sa tawag ana ni pahat na dako.
Dako nga kubo ah. Ang area mga idol, okay. Ay napalibutan niyo siya tapos mingaw ba. Gwapo dre kung ulan-ulan kay bugnaw.
Music licensing reimagined.
Hindi pa siya totally fully developed pero di ka magmahay kung adto dre. Maamis ka sa area. Sa, sa area pala, oh, lapad kayo.
Very far from the city kay.
Murag daghan pa sila pwede mabutang dre mga idol ba. Daghan pa sila plano dre.
Comment down guys kung saan yung gusto ipabutang.
Comment down kung saan yung gusto ipabutang kay ipabutang na to.
<laughs> Sorry.
Mao ni ang pinakauna-una nga laganan sa Tampakan nga gina-develop nila.
Artlist dot I O.
So ma fully develop na ni. Di lang sa GenSan, Davao, Marbel magawas ni tanan. Pati pa taga laing nasod guro maadto pa diri mga idol.
Music licensing reimagined.
Bagay sa imong bag, sir.
Okay.
Ops mga idol, commercial break.
Ina-endorse din ako ang ano. Ito lang mo sa Yellow Basket.
<laughs>
Na-endorse din ako ang bag ni Mary Joy.
Artlist dot I O.
Bag ni Mary Joy. Ato mo sa Yellow Basket. Nalang sa street.
For only fifty.
Only fifteen pesos.
fifty?
fifteen pesos guys.
<laughs> Malugi mabutan.
fifteen ang fifteen na mo ginansya.
<laughs> fifteen ni mong ginansya. <laughs>
Music licensing reimagined.
Kuya.
Bugnaw na. Nilandong na.
Ay, kanto ka halo-halo no.
Ani ang nawong basta dili siya aerial shot, guys. Ani ang nawong basta dili siya naka-aerial shot. Ingani siya kalapad. Lapad kayo siya, guys.
Mga luro na ilang kano no.
Lang.
May halo, sila halo-halo ko.
Artlist dot I O.
Napa sila yung mga wala pa natapos na mga stambayanan, mga cottages. Ito.
Siguro mura ni siya og mala S G Farm, no?
Music licensing reimagined.
Unta na yung mga baka. <laughs>
Puno na lang sagbot ng green tapos baka na yun. New Zealand na. <laughs>
Na sila kantin. Na sila kantin at dito silang kantin.
Artlist dot I O.
Diri banda ilang kantin, guys. So don't worry kung wala mo'y dala ng mga balon kay murag na sila yung mga baligya diri atong tan-awon. May mga tables. So kung kapuyon mo magsigig baktas kay lapad kaayo, pwede ra mo maglingkod.
Music licensing reimagined.
May mga sir, nakalaag ang mga sir o mga ma'am. Hmm, humot kaayo. Hmm, mga ingani lang, mga baligya.
Artlist dot I O.
Pang lunch. Because lunch time na.
Apit sa babaw. Pwede pa ito sa babaw.
Music licensing reimagined.
Saan ni? Exclusive V I P, V I P room. May V I P room sa baba. Hmm.
Baligya na sir. Ang pila sir.
Good afternoon. Kolon Cafe.
Artlist dot I O.
Ang
Ito na.
Ah, sila ay baligya dire oh. Pwede na may souvenir. Siguro ba?
Atong lumalay man eh. Ah. Ah, katong lumalay nga na ay nag
Ako sila oh.
Music
Kulon Cafe.
motor
licensing reimagined.
Pwede pang uh, souvenir.
fifty pesos lang yun, sir.
Ang fifty lang mga idol.
for only one hundred fifty.
Plato lang pwede mo. Ang souvenir.
May souvenir ka na. Kolon Cafe.
Artlist dot I O.
<laughs> Saman.
Music licensing reimagined. Artlist dot I O. Music licensing reimagined. Artlist dot I O.
Arkila ha?
Okay na may number for rent siguro ning mga bike para makasuroy-suroy ka diri sa ilahang area.
Music licensing reimagined. Music licensing reimagined.
Alright mga idol, once again, New Zealand of Tampakan, Kolon Cafe. Diri lang sa Sitio Kolon Datal, Barangay Lampitak, Tampakan, South Cotabato. Salamat sa paglantaw sa akong video mga idol. Please like, subscribe, follow and share para updated ka sa REDVENTURES T V, ang pobreng motovlogger. Adios, hasta la vista, baby.
Artlist dot I O.
Sad to say mga idol no, starting August five, twenty twenty-three, close temporary ang Kolon Cafe. Tangan na lang nato mga idol kung kanus-a sila magbalik. Di ta mawadag pag-asa. Bunal Chuy!